Hi guys, for today's video, ito nga yung ating mga ganap-ganap ngayong araw. So, happy birthday to you, self! Grabe, ano? <laughs>
So, super late upload na naman tayo. November 9 pa tong mga ganap na to. Pero prior to my birthday talagang and after my birthday, napaka-busy ko talaga, talagang napakasunod-sunod yung mga pa-order natin. Pero syempre, hindi tayo nagre-reklamo dyan. <laughs> Yan ang mga gustong-gusto talaga natin, di ba? So, ayun na nga, sobrang pasasalamat ko sa ating Lord dahil panibagong taon naman ang binigay niya sa aking buhay. Napakaraming mga ganap ang nangyari sa taong ito ng aking buhay at panibagong challenge agad. I mean, panibagong challenge again, syempre. So, sa 37 years existing natin sa mundo, sobra tayo nagpapasalamat sa Lord. Kaya ito nga, kahit gabi na, naisipan naming magquiapo muna kami bago kami mag-simple celebration. So, makikita ninyo, nag-rent lang ako ng e-bike na ginawa naming service kasi hindi talaga kami kasya sa motor. At first time namin to actually na apat kami ang magsisimba dito sa Quiapo. So medyo ginabi lang talaga kaya hindi na kami pumasok pa sa loob. Siguro iset na lang namin ulit for another Sunday or Friday na makapag-Quiapo together. So eto na nga, dito lang kami nagpunta sa may Dad's World Buffet, located to sa may Padre Faura. So meron sila ditong birthday promo na kapag ka-celebrant ka, libre ka. So yun, gaya ng ibang mga buffet like Vikings or other ano na 101, yan. May mga ganito rin silang birthday treat promo. Pero syempre, kailangan meron kayong mga full paying na guest din na para may avail ninyo. So, ayan, apat nga kami. Si Athena, libre na lang dito si Athena. At dalawa na nga lang sila ni Aljur at ni Alvin ang binayaran namin. So, nagpa-reserve na nga ako as early as now. Kasi kapag nag-walk-in ka, may iba rin yung rate nila. So, hindi mo maano. So, eto na nga, napakalapit at naghanap na nga lang kami ng malapit sa area kasi katabi na lang din ito ng pinapasukan ni Alvin kasi after namin kumain, dumiretso na siya sa work. Actually, dapat sa Vikings MOA kami pero kasi napakalayo at the same time, ako na lang yung uuwi. Though nag-grab naman kami pa uwi. Pero I managed na dito na lang sa mas malapit kasi talagang sobrang pagod ko ng araw na to. Before and after nga ng birthday ko, kaya tignan nyo naman, super late upload. So maganda rin naman dito sa Dad's. Actually, pang ilang beses na rin namin nag-try na kumain dito. So dahil nga sa pagod, minsan pag ikaw talaga nasa food business ka, kahit ang dami o anumang masasarap na pagkain iharap mo, no? Iharap sa'yo kapag ikaw nasa food business. Ako, medyo parang hindi mo na siya na-appreciate. Kakainin mo at masasarapan ka, pero yung masasatisfy, I mean, nasatisfy ka naman, di ba? Kumbaga, hindi mo na siya ma-feel dala ng pagod, tapos yung maghapon, kaharap mo rin, yung ginagawa mo, puro pagkain din, di ba? No? May ganun. So, yun nga, binanatan ko nga itong mga Filipino food kamayan. Meron ditong mga Ayan, kare-kare, bopis, ayan, inihaw, adobo. So, napakarami rin talagang option dito, guys. Actually, meron kayong 2.5 hours na mag-dine in. Yan, no leftover food din sila. Siyempre, meron din silang charges kapag may leftover. Pero alam nyo guys, talagang hindi mo talaga ito makakain lahat. <laughs> Gaya ng Vikings, yung bang top, yung tipong bang dalawang beses mo dapat puntahan tong mga kainang ganto na para makain mo siya lahat. Yung lahat ng putaheng na nakaahin dyan sa buffet area nila, hindi mo talaga makakain. Ikaw na talaga ang susuko. <laughs> Kahit sabi mong konti-konti lang yung kuha mo, hindi mo talaga siya makakain dahil ako ganun ako, hindi ko talaga pag kumakain ako ng buffet, sinusulit ko naman yung talagang tipong mga bihira ko na lang kainin sa araw-araw, like yung mga turkey, o di ba? Hindi naman tayo nakapag-turkey, mga roast beef, syempre yan yung mga una nating binabanatan pag may buffet, di ba? Like na mga tempura, yan. Kasi, di ba, mamahal yan. <laughs> Kaya dapat pag nasa ganitong mga buffet ka, banatan mo yung mga ulam or mga dish na hindi mo naman everyday nakakain, gaya nga ng mga to. Dahil kasi di ba ang mamahal, yung mga seafood, yung mga ganyan. O di ba? So, eto na nga, actually talagang inano lang namin na mai-celebrate tong araw na to na makapag ano naman kahit paano. Actually dapat ano Saturday namin siya or after na lang ng mga pa-order, pero sabi ko hindi, sige, kain na lang tayo sa labas kasi hindi na rin ako nakapagluto dahil nga ang daming ganap. <laughs> Talagang ang daming ano, kasi 'di ba bago nga nito nag-French macarons ako, ang daming trial and error dun sa French macarons, pero thank you Lord kasi na-survive ko siya na ang dami ring mga nasayang actually kasi talagang kapag may mali ka lang na isang procedure sa pagpa-French macarons, ay nako, palpak talaga yan. Talagang masasayang ang ingredients mo talaga. So ganoon naman din sa baking, 'di ba? Talagang trial and error, trial and error, 'di ba nababakal na tayo? <laughs> Kasi nagkakape ako ngayong araw na to. Ng oras na to, napakaaga pa. At ngayon ko lang talaga siya naisipang i-voice over. Actually, na-voice over ko na itong noong nakaraan. Ewan ko ba't hindi siya na-save. At saka punong-puno na rin talaga ngayon yung phone ko. Ang dami ko pang video na hindi na i-edit. <laughs> So ayan, pakita ko lang, overlook ko lang yung mga menu na meron dito sa Dad's World Buffet. Sa mga hindi pa nakapag-try, mura lang naman din dito, 788 to 900, walk-in and reservation. So advantage na kapag ka nagpa-reserve ka, i-chat mo lang sila sa Facebook page nila. Nasa 700 plus kapag may reservation ka. Weekdays rate, then iba rin yung kanilang weekend rate. So, ganun talaga yung mga ano, kasi yung mga season ng ating mga ano, mga gantong mga buffet ano na to, restaurants, o diba? Ayun, so ayan na nga. Ito pakita ko lang itong mga to, hindi ko na itong mga nakain. Talagang hindi mo siya makakain lahat as in. Then, Ito nga si Athena nga talagang, Diyos ko, si Inday nagkalat pa, nagsuka-suka. <laughs> Ang dami niya kasing nakain kung ano-anong pinagkakain ni Inday. Pero siyempre ganun talaga bata, hindi mo naman yan makokontrol, di ba? Kasi sa edad ni Athena talagang kailangan tingnan. Pero talagang nagsuka siya. Tingin na lahat ng table, gumaganon kasi si Athena sa lamesa. <laughs> So ayan, maraming maraming salamat niya sa Lord, unang-una. Dasal ko lang talaga yung good health para sa pamilya. Hindi man sobra-sobra yung mga biyayang natatanggap natin. Yung sapat man, okay na. At yung makaraos tayo sa araw-araw. Siyempre, yung makabayad tayo sa mga dapat bayaran kasi ang daming payables. Yung araw-araw, maraming payables, di ba? <clears throat> Di ba? Lalo na yung mga bilihin talagang hindi na natin talaga siya maiwasang pataas ng pataas. Ang mamahal na talaga ang bigas ngayon, ang mahal na. As in lahat, pati ingredients sa cakes, ang mamahal na, grabe. Nakakaano na nga lang mag-price increase sa cake kasi 'di ba tinatanong din natin yung mga customers natin kung magkano ba yung budget nila. Pero as much as possible, syempre, ang goal ko naman talaga as cake baker yung makapag, aside sa kumita, syempre, yung maging bahagi ka ng kanilang mga celebration na 'di ba? It's a ano talaga, an honor na ang Keyks Ni Lei yung maging mag-cater ng cake nila or mag-customize para sa kanila. Lalong-lalo na tayo na lumaki ako na never in my life na ng mga past ano talaga na nagsi-celebrate ako ng may cakes talaga. Kaya yung goal ko in life kapag ka talagang tipong budgeted lang yung customers ko, ginagawan ko na siya ng paraan. Kung kunwari budget niya lang 300, 500, binibigay ko na yon at talagang ginagawan ko na siya ng paraan at kinikater or kinocustomizean ko na talaga sila ng cake. So, ayun lang. Napakahaba ng video na to, no? Hindi ko na alam ayan, no? Eh, pakita ko lang ang dami. So, I think palabas na kami dito. Ayan, nag-bill out na kami dito. Nasa 2,000 pesos lang yung binayaran namin. Apat na kami. O, diba, dahil libre nga ako. Then, nag-grab na lang kami dito. Back and forth. So, kami na lang ang umuwi dahil si Alvin dumiretso. Pasok na siya kasi panggabi siya ngayon. So, dyan lang siya sa tabi sa hotel na yan nagwo-work. So, ayan. So, maraming maraming salamat sa lahat na nagtitiwala sa Keyks Ni Lei at iba pa. So, sayang kasi kung hindi ko man lang i-upload tong video na to para one of this day, di ba, makita man lang ng mga anak ko na nakapag-experience kami sa ganyan, di ba? So, yun lang for today's video. Maraming maraming salamat po sa lahat ng bumati sa aking birthday. Ayan, at sa lahat na nagtitiwala sa kakayahan ko sa Keyks Ni Lei at iba pa, maraming maraming salamat po sa inyo. Makakaasa po kayo na maibibigay ko po yung nararapat sa ibabayad ninyong presyo ng cake at syempre sa design at lasa, of course. Ayan. So thank you so much everyone. Wala po talaga akong masabi kundi pasasalamat, lalong-lalo na sa Lord na nagbibigay ng lakas at talento ko na maiayos ko yung mga pa-order ko. So bilang pasasalamat, naghandog lang po ako ng kaunting pamerienda sa aking mga kapitbahay dito sa Deca na sila pong laging tumatangkilik din talaga sa akin. Thank you so much everyone. Bye-bye!